Shout out pala sa mga G na katrabaho nyo. Alam niyo ba yung G? Sobrang gulang. Akalain mo ba naman yung iba dyan? Nagbabaon lang kanin? Walang dalang ulam? Anong klase yan? Tapos, tinatimingan niya lang nakakain yung mga kasama niya sa kasasabay naman. Yun yung tinatawag na sobrang G. Diyos ko naman. Kung magbaon ka ng kanin, dagdagan mo na ang ulam. Inaraw-araw mo na yan eh. Kanin ang babaunin mo. Paano na naman yung mga kasama mo? Kung eksakto lang yung ulam nila, eh makikihati ka pa. Anong klase yan? Eh parehas naman kayo na may trabaho. Tapos, pagka nakahingi ka na ng ulam, sabay tira sa kanila patalikod, sisip-sip mo sila. Hindi mo ba naisip yon? Halos araw-araw nakikiulam ka, pero ikaw pa titira sa kanila. Ayos ka din, ano? Tapos pagdating ng ambagan sa merienda o pambili ng ulam, hindi ka mag-aambag. Uulitin ko, pare-parehas kayo na may trabaho. Tapos pagka nag-aambagan na sila, pagka nakabili na sila, ikaw pa ang uuna na pupulot o kukuha ng nabili nila. Tama ba yan? Hindi tama yan. Tapos kung magsalita ka sa mga kasama mo, ang dami mong ganito, ang dami mong ganyan, eh bakit ka nakikiulam? Kung nagkwekwento ka, eh ikaw lagi ang bida, ano? May masabi ka? Wala. Kaya huwag kang ganoon. Lumaban ka ng patas. Dahil pare-pareho kayo na may trabaho, may pamilya, namamasahe, nagbabudget. Kaya parang awa mo naman, magbaon ka naman ng ulam, huwag lang kanin. Huwag lang na umaasa ka na lang sa mga kasama mo ng ulam. Okay lang kung isang beses sa isang linggo. Hindi. Araw-araw pa naman. Mas maigi pa siguro kung ganyan ka na lang. Kung wala nang uh, pagbabago, mag-resign ka na lang.